Sa inaccept nyo yung aking pagsusuri doon po sa ginawa kong video kay BONG.
Apo.
Akala ko kasi hindi na siya active sa inyo kasi talagang halos araw-araw namin nakikita na pasampasan niya yung sako na sobrang dumi na niya.
Apo.
Nabanto pa talaga siya.
Akala din namin hindi na umuwi si
Gusto ko siyang papaliguin. Nahiya naman ako na ano kasi ayaw niya.
Ang hirap niyang ano eh, parang yan ang hinahanap kasi ng
Paiba na yung sagot niya kasi.
Apo.
katawan niya.
May, ano po, tawag dito, nakakakwentuhan niyo po ba si Kuya Bong?
Kasi siya nasanay. Yung mga pamangkin nito, kasabayang lumaki kasi nung araw dyan sila eh.
Opo, madalas daw pagka ano.
Bakit daw po kaya hindi na siya nauwi?
Tira dyan yan sila.
May nabanggit po ba?
Ang sabi niya,
Saan tayo punta ya? Saan sila?
May nag-invite sa atin ng ano, birthday.
<clears throat> Birthday?
Oo.
Birthday? Saan?
Sinama tayo ni Damulag eh.
Damulag?
Oo. Damulag yung
Saan saan naman tayo dadala ni
ano nag-imbita?
punot dulo niya.
Damulag?
Kay Damulag?
Oo. Ah, madagdag dito.
Saan?
Class nyo, yan, pagka ano.
Ay! Saan ba yun kuya? Dito?
Opo, dito po.
Si yung may-ari.
Si ma'am yung ating ano, taga-subaybay sila, boss.
Ay, taga sa baybay.
Eh, lagi kong tinatawag yan, di man ako pinapansin.
Ay! Sino po? Ako po?
Malayo na ngayon, Papa Dins! Ay, wala lang.
Ay, ganun po ba? Nagtampo kayo, ma'am? Nagtampo kayo?
Hindi naman, i-bless na kita.
Tanggalin kayo.
Natataranta ka ngayon.
Ayan, nagalit si ma'am. Oh, ma'am, ano pangalan niyo po?
Ah, dito lutong bahay ang ano, lutong bahay ni tatay.
Ah, lutong bahay ni tatay. Oh. Ay, pasensya na kayo, ma'am. Di ko kayo nakaririnig minsan.
Ah, okay lang, joke lang naman yun.
Ah, joke lang. Oo, hindi kasi ano, marami akong iniisip eh.
Ayan.
Ayan si tatay.
Ayan ang number one yung ano.
Tay!
Pagtapos magluto niyan, nasa TV na yan sa YouTube.
Oo. Ayan, oh.
Ayan o, nanonood nga doon. Hinahanap yung nandito kumain si Bong at saka si ano. Sabi niya, bakit kaya hindi ko makita?
Ah, hindi pa po ata na-upload.
Ay, hindi pa pala eh.
Oo.
Mamaya po siguro.
Oo. Ano po ang inyong luto?
Kakain daw sila.
Ano po ang niluto nyo ngayon?
Pagka maaga kasi marami yan hanggang dun yan eh. Ha, paghapon ganito, yan na lang ang...
Kung ano po meron, ano po ba?
Ano na lang.
Ano pong nandito?
Ito, merong pakbit, may binagoongan, may binagoongan lang yan.
Uy, Bicol Express. Oo.
At saka adobong sitaw, dinakdakan.
Ito, ano po ito? Uy, dinakdakan!
Walang dinukdukan po.
Yan, atay.
Oh, ito, atay. Ay, masasarap yung ulam. Oo.
Lalo na sana kung ano.
Oh, ilan tayo?
Ilan ba tayo?
Ito kay, ano yung dinakdakan?
Ayun na, sumugod na ang
Ito yung dinakdakan?
Uy, masarap na tayo.
ka-business family. Ilang kanin?
Sampo.
1, 2.
Ito po dinakdakan, ate.
Siyam, siyam.
Ato, atay!
Opo. Siyam. Oh, Siyam. Eh mga ka-business, dito po kami sa isang supporter natin. Dito raw po kasi kumakain si Kuya Bong. No? Dito raw po kumakain si Kuya Bong eh.
Kakain ako ngayon, boss.
Kain ka, boss? Oh, Kuya Mo, dito pala kumakain si Kuya Bong.
Araw-araw lang po siya dito, sabi po ni ate.
Ah, araw-araw.
Opo, dito lang talaga yung kainan niya. Kaya nga sabi ko dun sa kanya, kay ate, nakiusap ako na pagka pumunta dito si Bong na wala siyang pera, pakainin mo lang kasi babayaran ko.
Ah. Oh.
Ayan, pagka ano, kasi madalas din po ako nakahatid na pasahero dito.
Oh, siguro mamaya makakwentuhan natin sila nanay, mga kapapi. Order muna, kain muna tayo kasi anong oras na eh.
Ang ingay ni Bay.
Maingay talaga yan si Bay. Wala kang magagawa dyan, maingay talaga yan.
Wala tayong magagawa. Eh, batadan. Eh.
O, di ba maingay? Oo. Ayan, o, kanin. Bagong saing. Ah, bibili ka ng sibuyas, ma?
Mura na dito.
Mura yan?
Oh, 71 port.
71 half.
Kalahating kilo na yun.
Kalahating kilo na, nay. Ito, ba, lutong bahay ni tatay.
Yan. Si Bong dito lagi kumakain.
Ah, dito po lagi.
Kahit walang pera at ano yun, tinatawag ng mga bantay ko dito, pinapakain yun.
Ah.
Minsan may time na nahihiya siya, may time naman na kumakain.
Opo. Gano'n na po kayo katagal na nanonood sa amin?
Ay, matagal na. Nung start kami nung ano kayo, nung si Bong eh, nakuha nyo doon sa baba.
Ah, nung nakita po ni Papa. Oo. Ayun o, mga papi, sarap po. Oo. Ngayon ang mga specialty nyo na, kayo nagluto niyan.
Meron pa kami, marami kami ano, may minudo, mga kaldereta.
Opo.
Pagka ganitong oras kasi, paubos na kaya ano.
Saglit lang yung kay Estong, Nay.
<laughs>
Maganda ka pero hindi nyo naman kami napapansin eh.
Ay, hindi naman, ma'am. Hindi naman, nay.
Ang dami kasi tao dito na minsan sa harapan nyo.
Grabe. Oo.
Puno.
Minsan nung pag pumupunta kayo dyan sa Alfamart ba o sa ano,
Opo.
Opo.
humahabol pa nga ako eh. Kaso pag pumupunta ako doon, papaalis naman na kayo.
Paalis na. Eh, ito na, hindi na kami alis.
Hindi na kami alis. Hanggang magdamag kami rito, Nay. Kaya pagtyagaan nyo kami.
<laughs> Dito na kami kakain.
Oh, magsaing ka ulit, Nay.
Oo. Nay, kulang yung isang kaldero mo.
Sama namin si Kuya Estong.
Kasama natin si Estong.
Oo.
<laughs>
Nung nagkasakit nga si nanay yung nanay ni Damulag, Ano yun, inaabang namin siya kasi magpapaabot sana ako ng konting tulong kay nanay.
Opo. Ah, kay Nanay Susana.
Hindi naman namin na tsempuhan si Kuya ano.
Opo. <clears throat> Eh, okay lang yan, Nay. At nandito na tayo. Magsama-sama tayo together dito. No? Ayan, oh. Patay, mga kapapi. Ayan, okay, pray na po tayo. Ayan, oh. Ayan, oh.
Dito ka ba?
Sige, kahit saan ako.
Kain po tayo mga kapapi. Dito pa tayo sa tawag nito.
Lutong bahay ni tatay.
Lutong bahay ni Tatay. Dito po ito sa may anong lugar po ito?
<clears throat>
Doña Ana.
Doña Ana.
Saan yung binagoongan
Dito po madalas daw po kumakain si Bong. Yan. O, pray tayo.
Ah, pray, pray.
Salamat po na marami sa biyaya at kabasbasan. Gayon din po mga patuloy na sumusuporta sa amin. Nagmamahal. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Alright.
Alright. Okay na. Mga business.
Dakdakan is in the house.
Dakdakan for 3.
For 3.
Upuan isa mo dyan.
Featuring Gatorade.
Pwede bang ano? Alin ka?
Ano yan, ma?
Adit. Konti lang eh, yung binagoongan te.
Kalmahan mo na.
Ma, ang dami niyan. Ang dami ko naman kanin, ma.
Hindi. Baka may gusto, di ba ano?
Ah, dito na ako.
Eh, bay, gusto yan, eh, bay.
Bay, patuyo nga ang kutsara na yan, bay. Malinis yan, no?
Uy, ang paborito ni Paps.
Ito.
Ha, te, tataba na ako nito, te.
Ano, pataba ka, te.
Tataba na ako, Paps.
Taba ka na.
Kain tayo mga kapapi, mga business.
Opo, malaki na tiyan ko.
Ito ang favorite part ni Kuya Estong.
Paborito na yung adobong sitaw.
Oo.
Ay, grabe! Salamat po.
Adobong sitaw.
Adobong sitaw.
Ay, isa pa.
Hindi, ano ko lang yung isa pa. Nag-transfer lang ako bago sa
Sarap. Sarap.
May ginagawa ko eh.
Sarap mga ka-business.
Kakain na kayo ng ano. Alam niyo na.
Masarap ang luto ni ano, luto ni tatay.
Oh, kain po mga kapapi,
Mga kapapi, mga kabisnes.
Ah, dito pala nagsama-sama pala yung tatlong ano, may edad.
Oh,
grabe ka naman, bay.
Kami yung pinakamapugi. Ayan,
Three brothers.
Three brothers.
Oh, three musketeer.
Kain po tayo mga kapapi, mga business. Excuse me po.
Ha? Bira na po, bira pa na.
More na kayo.
May wala si Bordok doon sa may edad ah. Dito ano ko? Nak, ba't umiwalay ka sa kanila?
Pantay ko po yung cellphone.
Ah, transfer ka.
Saglit lang po, saglit.
Nok, dito ka.
Nak, may ulam ka na dyan?
Gumawa ng ulam dito.
Nak, kuha ka ng... Ito, yung additional ko na rice. Ayun yung tayo na lang po.
Ay, grabe.
Oh, yung kanin na to, additional free lang yan.
Salamat po.
Maraming salamat, Nay.
Good night.
Oo, meron pa.
Ang anghang nung ano, dinakdakan.
Ito? Wala pa nga.
Wala nga.
Nakain ako sili.
Ah, sakto lang.
Pero masarap siya, mga kabisnes.
Kuya, ano, dito kumakain talaga ito.
Kuya Damulag.
Ah.
Kumakain talaga yan.
Kuha ka na lang ulam dito, ha?
Paikutin mo nga yung ano, ay, yung electric fan.
Ito, Paps, ha?
Matagal ko na hindi nakakain ng ano. Ganito, atay.
Paikutin mo na.
Luto ni Mami.
Atay ng pork.
Mm.
O, atay yan ng ano, baboy.
Naalala mo yun kay mama? Sarap.
Pero pinaka-the best na luto niyan pag ako nagluto.
Sige, Papa.
Hindi ba?
Oo. Magluto ka nga. Sa Mrs. KD, pwede ba yun?
Mm.
Yes. Para mag-juice na may aking ano.
<laughs> Ay, oo, maganda yan pa. Luto ka. Ang paborito kong luto ni Papa, mga kabisnes, yung ano, yung baboy na may patatas.
Yay! Ay, kinakalimutan ko.
Oo, yan ang masarap na luto ni Papa eh. O, luto ko nga ng boss.
Ay, alam mo yun? Yay! Gasta sa Mrs. KD, ah. Kaya po tayo!
Nay!
Tay!
Nay, kain tayo!
Ang sarap ng luto niyo po.
Kain po. Kain po, kain po.
Sarap ng luto nyo.
Ayos.
Grabe.
Sarap.
Nung araw, nakita ko na si Kabisnes sa Hillcrest nung araw.
Sa Hillcrest po.
Sa Hillcrest yata yun siya, yung nag-ano mga kakanin.
Ay, opo.
Merienda po. Apo.
Opo, Nay.
Nakita niyo na po siya?
Kasi may kaibigan, pumupunta kami dati kasi may kumari ako noon. Tagal na mga year 2000 mahigit ba yun? Basta, oo, yan, mga ganun.
2010 po.
Tama, tama, tama.
Nagulat nga ako nung ano, sabi ko, kaya pala hindi nang pero kasi mayaman na, nag-vlog na pala.
Ay, ay, grabe.
Ah!
Hindi naman po.
<laughs> Hindi naman, Nay. Oo.
Nok, ulam, Nok!
Ayun oh.
Ano te, hindi malundagan ng kabayo.
<laughs> Fully loaded ah.
Yan, ano gagawa? Ulam.
Kaya wala na.
Etong, refill agad.
Ito mga kabisnes, binigay ako.
Ito, may kanin pa din yan.
Libre na naman, oh.
Libre ng ulam.
Sige.
Libre.
Kanin po.
Oo, sarap ng kanin nila.
Yeah.
Kanin, okay na ako.
Kanin ka daw?
Ibang klase pala dito.
Tawid bakod ako.
Tong! Ako nang...
Okay lang ulam dito, oh.
Ano yun?
Ah, sige, kuha dyan.
Bong!
Ano, trespassing.
Halika, ipapakilala kita kay ano.
Ay, nahuli.
Dali. Nahiya daw siyang magpakilala kasi parang nabang yata siya nung si Bong ano eh.
Po, akin na.
Nakita rito parang may vlog niya.
Ay, ako sir.
Sino po? Pamangkin ko. Kaso nabiyudo na siya eh.
Nagluto.
Yung kailan lang yun, sabi ko nga kay Bong, sabihin mo naman kay ka-business, hingi sana akong tulong.
Hello po.
Kaso nabiyudo.
Hello, kuya! Kain tayo!
Vlogger din siya, nagbablog siya.
Ah, nagpa-vlog po.
Halika!
Kaso nung namatay yung asawa, nawala na, parang tinamad na siya.
Tingin ko yung isang araw.
Ay, ano pong YouTube channel nyo? Tara, i-promote natin.
Ayan, ayun.
Media vlog po yung dahil sa YouTube.
Alin po?
Ayan na, pa mo.
Umistop ako sa YouTube eh.
Ano po pangalan?
Hello. Komedya Vlog.
Komedya Vlog. Ayan ang mga business support natin. Komedya Vlog.
Gusto niyo po yung picture ng ano, nung, nandyan cellphone niyo, pakita natin.
Sige po.
Tara.
Ah.
Kung okay lang.
Tara.
Mega vlog.
Nung namatay yung kasi asawa niya, parang nawala na siya ng gana. Hindi na ganang nag...
Ay, ganun?
Ah, opo.
Eh, pa, nako.
Suspendido po ako sa ano eh, sa YouTube.
Bakit?
Nung simula kasi namatay asawa ko, miss, ano na, wala na akong
Parang hindi na siya ganong ano. Nawala ng gana.
Upload.
upload.
Pwede na itong i-reactivate din, no, boss, no?
Check lang po natin.
Meron po ako sa Facebook page kasi parang kay Guy lang. Kaya katulad nung isang araw na dito si Bong. Pag dumaan kasi dito si Bong, lagi ko tinatawag.
Yan siya ang tumatawag, pinapakain niya si Bong talaga.
Ah, si Bong.
Tapos,
Ah.
Pinapakain niya.
madalas siyang dumaan dito, may bit-bit siyang ano, isang sakong may mga kalakal.
Kalakal.
May isang araw, tapos ngayon lang wala. Baka bukas.
Baka bukas po.
Oo. Ano yun?
Lagi nga niya sinasabi, umuwi ka na dun kay ano.
Madalas kasi, lagi akong pinupuntahan nun dito.
Hmm.
Bumalik ka na ron kay ka-business, tingnan mo ang tsura mo, oh.
Oo, ni Bong. Nung,
Sabi niya ganyan lagi niya sinasabihan.
ano na nga siya, ano, parang isang linggo na siyang hindi nagbihis.
Isang linggo na ho. <clears throat>
Hinahanap nga po namin eh.
Ulit-ulit yung damit niya.
Opo.
Inaalo ko siya ng damit.
Hindi ko matiyempuhan eh, kailangan ko siyang kausapin.
Pag ano po, pagka dumaan dito, pilitin kong ano, wag muna siyang umalis.
Dito yan, nagagawa eh.
Opo.
Sige po.
Pigilin ko
Pakisuyo
Tapos ano po,
siya.
po.
message na lang po kayo.
Kasi ano ko yun, talagang ako yung pinupuntahan niya pagka meron siyang, siguro, ano yung utak niya, parang pag dumaan dito, ginugulat ako, yung kung hindi siya mapansin, kung hindi ko siya mapansin.
Message ni ano.
Parang magkumpare na sila eh.
Ah.
Dito siya, pinapakain ko po.
Pagka ano, pupunta niya.
Opo.
Minsan nga na-vlog ko, nung isang araw, sabi ko nga, sabi ko doon sa pamagat ng ano ko, isang sikat na vlogger, nangalakal na lang siya ngayon para mabuhay. So hindi ko alam, active pa pala sa inyo. Kaya sorry po, <laughs> sorry po talaga.
Hindi, okay lang po.
Okay lang po.
I-delete ko na lang po yun. <laughs>
<laughs>
Hindi, wala problema doon. Ano na lang siguro,
Okay lang po yun.
Kasi hindi ko po alam na ano, hindi ko po alam na active pa pala siya.
palitan nyo. Palitan na lang siguro ng caption.
Ah, pwede po ba yan?
Pwede yun, oo.
Ah, sige po.
Para hindi lang malito yung viewer.
Sorry po. Bong, kung nasaan ka man ngayon. Pumunta ka na dito, hindi kita paalisin muna. <laughs>
Kain tayo, boss. Kain kayo.
Sige po.
Kain po.
Pamangkin
Okay, salamat.
Okay na.
na, dito na siya, dito talaga siya sa akin.
Opo. Ano po pangalan ng channel niyo po?
Komedya vlog po.
Patingin po.
Komedya.
Eh, sama mo sa vlog mo, boss, para masuportahan yung mga viewer natin.
Opo, patingin po. Para ma...
Suportahan niyo po. Bigyan niyo yun si ate, oh. Ate, kain ka, halika.
Kaya na, kain ka.
Ito.
Ito, oh.
Pero, yung sa YouTube ko, hindi ko na ma-active eh.
Kain ka, halika dito. Bye, paupuin mo dyan, bye. Upo ka rito, tay.
Komedya Vlog.
Tapos, pasuyo kong kanin dyan, lakay.
Ay, si ate, oh.
Naku,
Pakainin sa ate.
Oh,
Pakainin natin si
mahina lang yan kumain.
kain si ate.
ate, kawawa naman.
Opo.
Kumakain talaga yan. Binibigyan ko talaga yung alaga namin yan. Ay, ganun po.
Ate, kain ka, oh.
Ate, kain ka.
Dating teacher yan, teacher yan.
Dating teacher, ano nangyari sa iyo?
Joanna?
O, kumain ka ito, ulam mo.
Hindi na, kain na.
Oh.
Mahina lang naman yan kumain.
Kain.
Marami yan silang alaga ko. Yung iba, wala, hindi ko na nakikita eh.
Eh? Ito.
Dating teacher siya?
Oo daw.
Ano nangyari?
May pag-asa yan eh.
Oo, ano nangyari?
May mga kayang ano yan, kaya lang wala nang namatay yung nanay niya, mga ano, parang.
Parang story Bong din. Parang gano'n kay Bong.
Pero ito may ano.
Pero may mga kapatid naman yung ano. Kasi yung kabalai ko, kaklase daw nung college yan eh.
Yun ang... Oo.
Teacher nga daw yan.
Teacher ka dati, Nay?
Matalino daw yan. Parang na-despair lang daw yan eh.
Nano? Pa-check nga natin to kay Doc Vincent.
Opo.
Ipa-evaluate lang natin. Pag may time, ano?
Opo.
Kain ka lang.
Tagal na naming alaga yan, di lang 10 taon.
Ay, ganun po.
Kahit nung buhay pa yung nanay niya.
Tubig oh. Ito tubig.
Dati yan, ano eh, hubad na yan siya. Pag siguro hindi nakakakain.
Mm.
Pero pag nakakakain siya, maganda.
Saan siya nakatira?
Pag-asa.
Sinong inuwian niya?
Yung may bahay sila dyan, magkasama sila dati ng nanay niya.
Hindi, ngayon.
Eh ngayon, siguro may mga pamapamangkin o kapatid dyan niya.
Saan ka umuwi? Sama kami sa bahay niyo? Ha?
Abad Santos?
Pag-asa na?
Pag-asa?
Abad Santos daw.
Abad Santos?
Oo, yung mga pangalan ng street kasi dyan, mga ganyan.
Ah, dito.
Ah! Kala ko sa ano, Maynila.
Para siyang na-stroke na ano. Ano ba nangyari? Parang may epilepsy.
Hindi, ano, nung unang ano pa lang namin, parang ganyan na talaga siya, malipon, ganyan.
Hindi, kasi teacher siya kamo, di po ba?
Parang, yung pinag-ano nga daw niya, teacher daw ang pinag-aralan niya. Kaya nung sabi ng kabalay ko, graduate niya yan ng college.
Kain ka lang, kain ka lang.
Tingin na lang natin.
Pera, pera. O, bigyan natin pera pa. Bigyan mo 100.
Hindi, 5 piso lang yan.
Barya daw na. <laughs> 5 piso.
Hindi, para may panggastos siya.
Oo nga. Ubusin mo muna yung pagkain mo. Para mamaya, ano, may pambili ka ng pagkain.
Nagyoyosi kasi yan eh.
Ah, nag-yosi.
Nagyoyosi.
Ay po.
Ate, ate, alam mo ba babae, lalaki po?
Babae. Rowena!
Ate, ubusin mo muna to.
Rowena!
Ubos, ubos!
Ate ka, ayan na.
Ubusin mo na to.
Ganun lang siyang kumain.
Ayaw na.
Ayan. Ah, ganun lang siya kumain?
Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang. Eh at least may napabutan na ano si Papa dito.
Ano lang Nag-email sa akin yan na kailangan ko ulit makakuha ng 4,000 hours.
Excuse mo na ako.
Pero dati ang taba niyan eh.
Si Papa Dins.
Tuloy na po kami.
<laughs> Hello, Papa Dins, thank you po. Ay, maraming salamat sa inaccept nyo yung aking pagsusuri doon po sa ginawa kong video kay Bong.
Thank you rin po. Apo.
Akala ko kasi hindi na siya active sa inyo kasi talagang halos araw-araw namin nakikita na pasampasan niya yung sako na sobrang duminan niya.
Opo.
Mapunta pa talaga siya.
Kala din namin hindi na umuwi sa inyo.
Gusto ko siyang papaliguin. Nahiya naman ako na ano kasi ayaw niya.
Ang hirap niyang ano eh. Parang yun ang hinahanap kasi ng
Paiba na yung sagot niya kasi.
Opo.
Di ko kasi, opo, doon ko kasi siya
katawan niya.
May, ano po, tawag dito, nakakakwentuhan niyo po ba si Kuya
nasanay.
Yung mga
Bong?
Opo, madalas ito pagka ano.
pamangkin nito, kasabayang lumaki kasi nung araw dyan sila eh.
Opo.
Bakit daw po kaya hindi na siya nauwi?
Tira dyan yan sila.
May nabanggit po ba?
Basta ang sabi niya, ano, basta ayaw daw muna niya.
Sa'yo?
Ayaw ko na muna doon, sabi niya ganun niya.
Bakit daw po? Mm.
Yun nga.
Mas gusto daw niya yung mga ngalakal siya kung saan siya komportable, sa yung ginagawa niya.
Siyempre yun ang hinahanap ng ano.
Parang hinahanap-hanap niya yung dati niyang ginagawa. Sabi niya kasi sa akin, ganito kasi yung ginagawa ko noon.
Mm. Mm.
Sabi niya, nangangalakal ako. Sabi ko, sarap na ang buhay mo doon kay Idol Ka Business eh.
Opo.
Sabi niya, tama mo na doon.
Pagkakain nga, lagi niyang
Mm.
Ganun lang.
sinasabi.
Wala naman siyang sinabing iba, basta ang sabi niya lang, ayaw ko muna doon.
Mm.
Ganun lang siya.
Mga kailan niya po sinabi yun?
Nung nakaraang ano lang, wala pang isang linggo.
Salamat, salamat, salamat.
Ah, wala pa isang linggo?
Mga 5 days.
Salamat. Ang laki ng isinave.
Opo.
Ganun. Sige, pagka dumaan po dito, di ko muna paalisin.
Opo. Siguro ano, kontakin niyo po kami.
Paano? Sige.
Ah, Yung Facebook page ko po nandyan.
Ah, okay.
Papadinz TV. Chat niyo po ako.
Ah, sige, doon na lang ako mag ano sa Papadinz TV sa YouTube ah.
Opo. Opo.
Okay.
Opo, kasi kailangan din namin siyang makausap. Ano ba yung plano niya? Ano ba yung gusto niya?
Sila, mag-best friend na sila eh. Pumupunta rito yun, siya ang inaano.
Kasi para alam din namin po. Kasi nakapag-alala rin ba.
Sige, madalas siya dito nung may bike pa siya.
Dito nga, may inaanak kasi siya dyan.
Kaso wala na po yung bike niya eh.
Oh, tapos nakita ko naglalakad na lang siya. Meron kasi siyang inaanak niya sa baba na pinupuntahan niya.
Nung araw naman talaga, nung si Bong ay mga 9 years old o ano, dyan talaga naglalagi
Yung nawalan siya ng pera, diyan siya nawalan ng pera.
Ah, dyan po.
yan.
Oo, yung nag-day off siya, na nawalan siya ng wallet,
Kasi may bahay kami dyan eh.
Opo.
pera niya nawala.
Mm.
Diyan yun sa inaanak. May inaanak siya dyan sa baba.
Opo.
Pagising niya, wala na siyang pera, ganun.
Pero yun lang naman po, wala naman po iba na yung bang concern niya, bakit mas pinili niya na ganito na.
Wala naman po. Basta ang sa lagi lang niya sinasabi kasi gusto nga namin din na makabalik kasi nga sa yung buhay.
Mm.
Sabi ko, ba't ayaw mo nang bumalik doon? Masarap-sarap doon. Parang hinahanap-hanap daw niya kasi yung dati niyang ginagawa.
Opo. Hinanap talaga ng katawan niya.
Sabi, hinahanap talaga niya.
Yun ang hinahanap niya.
Sabi ko, o sige, gano'n, pagka nagugutom ka, pumunta ka dito, kakain ka.
Basta ang sa amin lang po, siguro ano na lang, halimbawa, makain siya dito, ma-contact niyo po kami.
Ah, sige po, mag-message po ako doon sa ano, mas maganda sana kung may cellphone para matawagan ko kayo.
Pwede rin po, ibigay ko po sa inyo. Type ko po yung number ko.
Para matawagan ko kagad kayo na papunta. Kung
Ay, nung palang kumain sila ni Kuya Damulag, hindi pala bumuwi doon.
Opo. Hindi po, hindi pa po umuwi.
yun pa rin ang suot niya.
Sabi namin eh, pumunta, umuwi na eh.
Mga ilang araw na.
Oo, hindi pa rin po siya nauwi.
Yun pa rin ang...
Ay pala umuwi doon. Nung pala kumain kayo dito, hindi pa pumupunta doon.
Okay na po.
Ayan, sige po, lalagay ko na lang. Papa din.
Pero open naman yun, kahit na anong oras ito pumunta doon, open naman yung wala naman kasi problema doon.
Basta kahit anong oras po. Kahit gabi, madaling araw, o ano man.
Lagi nga sinasabihan nito na umuwi ka doon kay la ka-business kasi ang sarap ng buhay mo doon.
Ayun po na, paalam ako muna, ate. Kaya maraming salamat sa Pap.
Sige po.
Oo, okay na po kami.
At punta pa kami doon sa kabila.
Ganun na lang po.
Alam po mga papi, mga kabisnes, alis muna po ako.
Ay! Ay! Salamat po.
Kumusta lang kay Wonder, ano mo.
Hi!
Kilala ng anak ko yun eh. Yung anak ko nasa Malaysia, parang magkaklase yata.
<laughs> Ah, magkaklase sila. Opo. Sige po, mga kapapi. Nay, okay po. Sunod po ulit.
Salamat!
Apo. So yun na mga kapapi, tuloy na kami. At yun. Yun yung napagkwentuhan po natin tungkol dito kay Kuya Bong. Dito daw po siya laging nakain. At sana makausap na natin ng personal si Kuya Bong. Para maging maayos na rin mga kapapi. So yun na, God bless sa ating lahat. Salamat sa inyong pagsama mga kapapi. Alright.